Ayun, no?
What's up mga kanter? For today's video, hunting adventure muna kami. Sa mga kasama, Jimboy, si Quadruli. So, abang-abang guys. Mga kanter, dito na kami sa area. So, yung dala natin si Bugoy. Yan. Si Bugoy. Saka yung kay Jimboy ito, si Bukbuk. Ito si Jimboy, wala pang tulog. Tirada gabi, si Boss Rolly. At yo, marami nang umuni. Si pangalan niya mo, bay?
Si Upaw.
Si Upaw. Si Upaw yung dala niya, si Upaw. Ano? Yan. So, mailap mga kanter, mailap. Yan, si Boy Upaw. So, Boss Rolly. So, abang-abang mga kanter, set up muna kami. So, unang huli ni Bugoy mga kanter. Ano? So, isang babae. Yan, isang babae, maliit. Tagal lumapo sa pulot mga kanter. Ano? So, linisan muna natin. Set up muna, set up ulit natin. Oh, mga kanter, oh. Unang huli. Oh, isang babae, maliit. So, set up muna natin ulit. Ito mga kanter, dalawa lang yung huli ni Bugoy. Ano? Yan. Si Bugoy, oh. Grabe mga kanter, sobrang tigas ng mga alpas. Ito. Ito yung pangalawa. Ito yung pangalawa, oh. Ito nasa kaliwa. Sobrang tagal lumapo mga kanter. Yung babae, sumibat na. Ayan, oh. Ito. Ito yung mga kanter. Yan si Bugoy, oh. So, nawala ng gana si Bugoy. Sobrang tagal lumapo. Pangatlong huli mga kanter. Pangatlong huli. So, pangatlong huli ni Bugoy. Yan. Pangatlong huli ni Bugoy. Yan si Bugoy, oh. Ah. Yan mga kanter, pangatlong huli. Eh, bilis lang ito lumapo. Yung dalawa, grabe, sobrang tigas. Yung mga kanter, oh. Isang babae. Babae mga kanter. Yan. Nagtaglugon pala ngayon nila mga kanter. Yan, oh. Yung buntot niya, oh. Ubus. Yan, pangatlong huli ni Bugoy.